Paano mo masusuklian ang pagmamahal at sakripisyo ng iyong mga magulang? Okay, sige, Jamela.
Masusuklian ang pagmamahal at pagsakripisyo ng aking mga magulang sa pamamaraan ng pagtatapos ko ng pag-aaral at magtatrabaho ako para makatulong na din sa aking pamilya at para na rin makabawi.
Okay, very good, Jamela. Sige, Rosan.
Ang aking pagsasakripisyo sa aking mga magulang kasi ang lahat ng paggagastos sa akin nung nagkasakit ako. Malaking pera na ang ginastos nila sa akin at pagmamahal nila sa aking lahat.
Okay, very good. Sige, Jessa, anong iyong sagot? Paano mo masusuklian ang pagmamahal ng iyong mga magulang?
Masusuklian ko ang pagmamahal at sakripisyo ng aking mga magulang sa pamamaraan na bubutihin ko ang aking pag-aaral para makapagtrabaho ako at para ang aking mga magulang matutulungan ko kahit sa paano.
Okay, very good. Sige, Jelia, paano mo masusuklian ang pagmamahal ng iyong mga magulang?
Ako ay magtatapos ng pag-aaral para masuklian ko ang kanilang sakripisyo sa akin.
Okay, very good. Sino pang may sagot? Wala na, wala na. Okay, sige, TJ.
Ang sakripisyo ng mama ko ay masusuklian sa mga magulang. Wala. Wala.
Yun lang?
Opo.
Okay, dapat sinabi ang anong gagawin mo. So, kagaya nila, sila ay mag-aaral ng mabuti para makapagtapos. Oo, tapos makapagtrabaho, makatulong sa kanila. Nakuha? Okay.